Ito yung pangatlong araw na pagdadala namin kay Kuya Junjun sa pagamutan. Malaki na ang pagbabago ni Kuya Junjun. Unlike before, nung napulot natin siya. Kuya Jun, okay ka lang? Okay lang biyahe? Hindi ka naihi? Hindi. Sabihin mo pag ihi ka, ah. Ngayon, ang mag-a-assist si Yaya at andyan din si Mami Rochelle nasa kabila. Kapag dating sa loob, i-assist kayo, no? Hindi ka nagutom, Kuya Junjun? Mamaya na tayo kakain, ha? Pagkatapos ng check-up mo, ah? Para makainom na ng gamot. Yehey! Apir mo na! One time, nagising ako madaling araw, nakahiga siya doon sa bed niya, kumakanta. Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga na naman po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. No? Ayan, kaya thank you Lord. At makakapagsimula na naman ang araw ng Team Daddy Frankie sa pagtulong. Another mission, another love para sa ating mga beneficiary. Bakit nga po ba, mga kababayan, ito yung pangatlong araw na pagdadala namin kay Kuya Junjun sa pagamutan. At i-bless nawa ni Lord ang biyahe namin na maging maayos at mabigyan siya ng tamang gamot para manumbalik yung kanyang dating siya. No? Although mga kababayan, masaya ako dahil sa pangangalaga ni ate at pangangalaga ng ating team at syempre ang higit sa lahat, yung bendisyon sa atin ng ating Panginoon. Kaya malaki na ang pagbabago ni Kuya Junjun. Unlike before, nung napulot natin siya, nung na-rescue natin siya, is talagang walang alam. Pati sa pagkain, amoy-amuyin lang, kunting kain lang. Tapos sinusubuan pa. Pero sa pangatlong pagkakataon na pagdadala namin na sa pagamutan is naliligo na siya mag-isa, nakakapagtapon na siya ng basura. Yun na yung daily routine ng buhay niya, magtapon ng basura. At the same time, kumakain na rin po siya mag-isa. No? Kaya thank you Lord. Pero tuloy-tuloy pa rin natin mga kababayan. At eto, kasama rin si Mami Rochelle para i-assist samahan si Yaya. No? Kuya Jun, balik na naman tayo sa pagamutan, ha? Para gagaling ka na, ha? Okay? Huwag mo na hinahawakan yung damit mo. No? Huwag mo na rin itinataas yung short mo. No? Yun yung malnourism niya mga kababayan. Kahit may belt yan, hawak pa rin niya. Siguro kasi yun ang nakasanayan niya noon. Nung pagala-gala siya, wala siyang short, kung ano lang ang maibigay ng ating mga kababayan para lang hindi nakikita yung private part, pero andyan na yung walang button, maluwag, kaya hawak na nila. Araw-araw, gabi tuwing naglalakad, kaya naging Malnourism na nila. Pero unti-unti yan mga kababayan. Pag fully, okay na talaga yung gamot niya mga kababayan, magiging okay yan. Magiging tiyaga lang. Honey, kumusta ka?
Okay lang po.
Pangatlong araw na ni Mami Rochelle dito sa shelter mga kababayan, kaya sinasamantala namin na masamahan niya kami. Oh honey, kumustahin mo naman yung mga viewers natin.
Yes. Yan. Kamusta po kayo dyan? Good morning to all of you, yung mga followers natin dyan. Lalong-lalo na yung mga OFW na nandyan sa ibang bansa. So, mag-iingat po kayong lahat, no? So, God bless po sa lahat. Lahat ng mga ano natin, ang mga
Sponsor?
sponsor natin yan. Ingat po kayo dyan. Yan, sila Tita Honey S, si Beautiful, Purisa Joy, Gorgeous Rose, and si Manong Joe.
Rose.
Yan. Kamusta po kayo dyan?
Ayan.
Si Ma'am Nora Geronimo rin po. Yan. Kamusta po? Ingat po kayo dyan.
Ayan. Thank you, thank you. At syempre kay Ma'am Malu de Los Santos, tsaka sa Ballpoint Man, team ni Ballpoint Man, kay Bupil. Ayan, maraming maraming salamat po. Sa atin lahat mga kababayan, ang Team Daddy Frankie, lahat welcome. Ayaw namin ng may problema, gusto namin maging masaya. No? Kaya maraming maraming salamat mga kababayan, mga kabarangay. Samahan niyo po kami. At dire-diretso tayo sa video. Let's go. Kuya Jun, sakay na. I-assist mo yung tubig mo. Tubig nyo, kunin mo. Yan. Sinong driver ng van? Ah, si Kuya Jesse. Yan, very good. Saan siya?
Sa dati po.
Saan? Okay. Sino dito? Sino mag-a-assist? Kasi mga kababayan, dalawang sasakyan kami. Doon ako sa kabila. Okay? Sino pa dito? O, sige, dito na lang kayo. O, sige, okay na. Sige na. Jong. Ito ka, Jong, Sara. Ayan. Okay, let's go. Ayos ba? Bali, susunod kami sa inyo pagdating sa labasan. No?
Ayun. Kuya Jun, okay ka lang? Okay lang biyahe? Hindi ka naihi? Hindi. Sabihin mo pag ihi ka, ha? Malapit na tayo sa, ano, sa doktor mo, ha? Magkikita na naman kayo ni Doc. Okay? Pag kinakausap ka ni Doc, magsalita ka para mabilis ka nang gumaling, ha? Sabi, ano, mag-usap kayo ni nanay mo. Yaya, na? Very good. Pag uwi, saka kita pagupitan, ha? Salita ka kasi. Yes po. Lakasan mo. Lakasan mo, hindi ko marinig. Malakas. Lakas. Ano pangalan mo? Ilang taon ka na? 15. 15 talaga. So, ayan mga <laughs> kababayan, mga kabarangay, no? After po ng ilang oras na biyahe, andito na po kami sa ano, bahay pagamutan, malapit na. Gaya ng dati mga kababayan. Pagdating sa loob, is tawag nito, wala nang video. Pero sa ngayon, ang mag-a-assist si Yaya at andyan din si Mami Rochelle nasa kabila. So pagdating sa loob, i-assist kayo, no? So tingnan natin kung pwede si Mami Rochelle kasi alam nyo na mga kababayan, pagdating dito sa mga ibang lugar, iniiwasan din natin na magkaroon ng problema or magkaroon ng komosyon, no? Kaya titignan natin kung anong pwede. Okay guys, banti tayo. So kumpleto ang team mga kababayan, mga kabarangay. Dito sila Boss JB. Yan, kumpleto po. May naiwan lang sa shelter syempre. Hindi ka nagutom kaya Junjun? Mamaya na tayo kakain ha. Pagkatapos ng check-up mo ha. Para makainom na ng gamot. Yehey! Apir mo na. Kamot ka ng kamot. Apir. Huwag ka ng kamot ng kamot. Behave na behave. Malaki na rin ang pagbabago mga kababayan. Malaki na pagbabago. Di ba ya?
Opo. Kaya na po niya yung sarili niya.
Ha?
Kaya na po niyang maligo mag-isa.
Kaya na niya maligo At saka ano, ya. One time, nagising ako madaling araw, nakahiga siya doon sa bed niya, kumakanta. Oh, pag mag-isa lang siya, malakas boses niya eh. Loko to eh.
Nagsasalita po siya.
Ha?
Nagsasalita mag-isa.
Nagsasalita na. Siguro talagang hinahanap lang niya yung sarili niya, no? Ay, Kuya Sam, yung papel niya,
Nandiyan po.
na kanino? Oh, ayos.
Nandiyan po sa harap.
Ha?
Nandiyan po sa harap.
Okay, yung schedule niya, ha? So, ayan mga kababayan. Andito na po kami sa loob. Gaya ng aking sinabi, ano po, bawal po ang video. Kaya abangan nyo na lang yung update mamaya after ng check-up. At ate, tatandaan mo yung mga sinasabi ng doktor para sa kanya, ha? Para alam natin.
Huwag na huwag kayong mahiyang magtanong kung hindi nyo naintindihan. Karamihan sa atin, nakikita ko, pag kinakausap ng doktor, tango lang ng tango. Opo, opo, opo. Pero hindi naintindihan. Pinaka-the best dyan, pag hindi nyo naintindihan, tanungin nyo ulit. Walang masamang magtanong, okay?
Sige, kain muna ha. Yan. Tago mo muna to. Oh, ready na. Oh. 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 Ay, kutsara. Yun.
Ayan, kain na tayo, guys.
Ayan. Kuya Junjun, kaya mo na siya mag. Yan, sige, kain ka na, Kuya Junjun.
Kain tayo dyan.
Kain na. Ayusin mo na yan, oh. Yan. Sam.
Kain na, kain na tayo.
Oh, ikaw dito kaya. Ay. <laughs> Okay. Ayan, sawa na. Yeah.
Kain na tayo.
Oh, pwedeng ano, pasuyo na sauce. Pasuyo na sauce. Kulang na binigay nilang sauce. Oh yeah, kumuha ka dito. Marami to. Oh, isang bucket yan para sa inyo, para sa inyo.
Thank you. Kain na tayo.
Ano, Kuya Junjun, kumusta yung ano mo doon? Kuya Junjun. Busy muna si Kuya Junjun. Tara, pakainin muna natin. Nagutom si Kuya Junjun ah. Nagutom ka, Kuya Junjun?
Dahan-dahan.
Kumusta yung interview mo doon, Kuya Junjun? Ah, ano sabi ng doktor? Ha? Anong sabi ng doktor, Kuya Junjun? Ah. <laughs> Hindi pwedeng ostorbuhin habang kumakain, no? Sige, pakainin natin. Ang gwapo naman ng waiter na yan. Pwede bang malaman pangalan niyo, sir? Service crew ng McDo, ang gwapo.
Pwede pala sa McDo Senior.
Ha? Sige, kain.
Kain na tayo, ay.
Kain ako mga kababayan. Boss JB, thank you. Daddy Frankie, thank you Daddy Frankie, Boss JB. Ang dami nito, boss.
Yeah.
Kumain na kayo lahat, boss?
Oo, tapos na.
Okay.
Pero siyempre, pinag-order namin kayo ulit kasi kailangan.
Yan, thank you. Kain po tayo mga kababayan. Ate, sa ate nagutom eh.
Kain po tayo. Oo nga eh.
Nagpawisan eh. Okay lang ba yung mga ano?
Excuse. Nagpawisan sa interview.
Exam lang yan. Pag nakapasa.
Yeah. Gusto mo malaman kung anong pangalan ng waiter nila dito sa McDo?
Ay, sir. Ano pangalan po niya, sir?
Wala po.
Hmm?
Ha?
Ang gwapo naman ng waiter ng ano.
Walang pangalan? Ay! Sana all guwapo.
Yeah. Ano masasabi mo sa waiter na yan?
Issue.
Parang nagpapakitang gilas. <laughs>
May kislap-kislap yung mata ni Yaya, ha? Sa waiter.
Okay na ako.
Parang nagpapakitang gilas.
Sige po. Kain tayo mga kababayan.
Kain na tayo. <laughs>
Hindi lang magtanggal ng ano, ng sombrero. Kita yung panot ko eh. Napapanot na ako mga kababayan. Kain tayo, kain tayo. Unang kagat para sa inyong lahat.
Jojon, kanin pa? Kanin pa? Ha? Kanin pa gusto mo?
Ano pa kayo dyan? Gutom kayo dyan ah. Ay, talagang kinamay.
Uy, sarap kain ni Junjun.
Grabe ah.
Sarap kain ah.
Masarap pa McDo nila kayo dyan ah. Ano pa?
Pa, chicken pa. Ati, ano, ati, ato, wag ati mo yung chicken niya. At ati kayo. Oh. Yan mo siya. Pero mo na ibigay lahat.
Ah.
Ati mo rin si Sam.
Sige, kaya, kaya.
<laughs> Sa'yo.
Mm.
Yun na lang para tumaba.
Oo. Masarap ba?
Dahan-dahan lang, Kuya Junjun.
Dahan-dahan lang kain.
Para na rin si Bandam to, ano? Sarap ng kain eh.
Kamay niya gumagano.
<laughs>
Oh, okay naman.
May mga bibilin tayong resita, Sam, no?
Meron po.
Mga Kuya Junjun, no? Yan, mga kababayan. Panibago na naman na reseta. Ito yung unang resita niya. Oh, sa wakas, no? Sa wakas, mga kababayan, sa adikain ng Team Daddy Frankie na makatulong sa mga katulad ni Kuya Junjun, ay meron na po siyang iinuming gamot. Yan. Yan. Thank you, thank you po. Daddy Frankie Official, mga kababayan. Yan. Ang dami nito, ah.
Susunod natin mga kababayan, si Ate Tintin, saka si Kuya JR.
Ano ba?
Yan. Saka si ano, no? Bukas, Sam, no, si Ate Tintin, si Ate Maricel.
Sila dalawa.
Oh, silang dalawa bukas mga kababayan. Abangan ninyo ang mga sunod naming update dahil bukas ng umaga ay maaga ang Team Daddy Frankie pabalik dito sa pagamutan dyan.
So, may schedule pa dyan.
Oo. Ay, sunod na schedule ni Kuya Junjun?
November 4.
November 4. Ah, yan mga kababayan. Next month, November 4, babalik ulit si Junjun para check ulit ang kanyang kalagayan ni doktor. So, yun. Kain.
Sarap.
Makakainom na ng gamot si Kuya Junjun, no?
Sarap ba? Dahan-dahan naman.
Oh.
Dahan-dahan naman. Eh.
Saan natin ito bibilin, Sam? Sa Mercury na lang, no?
Ano lang po, sa Mercury na lang po.
Ay, may reseta naman.
Thank you po, thank you sa pagkain.
Ito po yung mga kakailanganin nila para unti-unti sila gumaling at bumalik ang kanilang dating kalagayan. Ito yung hinihintay namin na bagay para maumpisahan ang pagbabago ni Kuya Junjun at sa mga iba pang beneficiary ni Daddy Frankie.
Yeah.
Kaya thank you, thank you so much. Walang sawang suporta ninyong lahat. Yan. Maraming maraming salamat. Oh, inom tubig. Oh, inom ka tubig. Tubig mo na yan. Dahan-dahan kasi. Para naman Kuya Junjun eh, parang naubusan eh.
Ah, wala ka. Bahala ka. Bahala.
Hindi mo na ito pinuubos sa kanya.
Hindi na. Hindi na.
Hindi mo na itong coke sa'yo ito eh. Bawal sa kanya yung soft drinks.
Oo, bawal pa daw kape.
Oh, ano, wag ka na magkakape ha.
Wala magkakape. Bawal daw.
Chocolate. Yung mga chocolate doon sa lamesa, yung candy, alisin yung mga yun. Huwag mo ibigay sa kanila.
Yes, yes.
Para sa kanyang mabilis ang pagbabago at paggaling.
Thank you. Thank you sa pagkain.
Ayan. Tara. Diretso na tayo guys sa ano. Babalik na po tayo ng Pangasinan at check natin yung mga iba nating kasama.
Bitin ko na lang to. Meron pang laman.
Daanan na lang natin to, Sam, no?
Yes po.
Oo. Tara, let's go. Maraming maraming salamat po.
Kuya Junjun, tubig mo.
Yan. Ilang biyahe pa rin biyahe natin? Ilang oras? Yan. <laughs> Yan. May 3 hours tayong biyahe. Thank you po.
Wait, wait. Wait lang, ako pa. Huwag mo ko iwanan.
Ayan, let's go, let's go! Pabalik na po tayo mga kababayan sa bahay. Yan, natapos ang pangatlong check-up ni Kuya Junjun, no?
Oo.
Ayan, para ito yung kinakailangan. Nadadaanan namin nila Sam ngayon para bilhin. Ayan. Kasalukuyang nauna na po si Daddy Frankie dahil tinawagan po siya sa Makati na kailangan bumalik po agad. Kaya tayo po ang nautusan mag-host ngayon kasama si Sam at ang buong team Daddy Frankie. Yan, ipinubay ni Daddy Frankie ngayon dahil sa kanyang mahalagang bagay na pinuntahan ngayon. Kani-kanina kasama namin pero iniwan niya na po kami para mahabol niya ang meeting niya sa Makati. Tara, let's go, Kuya GC! Ayan. Daanan natin yung para bilhin tong mga reseta ni Kuya Junjun. Ayan. Thanks God dahil mapapainom na natin si Kuya Junjun. Sunod naman ay si bukas. Ate Tintin. Yan. Ya, ano naman ng ya, yung tagubilin ng doktor kay Kuya Junjun. Ano yung mga pinag-usapan ninyo na bawal?
Ayun, ang sabi ng doktor, kasi Boss JB, bawal na siyang uminom ng kape. Bawal ng sigarilyo, bawal ng alak.
Hindi naman naninigarilyo.
Oo, eh sabi ko, hindi naman siya naninigarilyo, Dok.
Oo.
Sabi ko, okay, yun ang bawal sa kanya, ate ha. Okay, Doc. So, kape.
Kape. Yung mga matatamis, no?
Matatamis, yan. Tapos, sabi niya, ipatake ng 2 weeks yung kanyang gamot.
2 weeks. Eh, di bibili natin ng pang 2 weeks to, no?
Oo. Kailangan, oo.
Dalawa.
Tuwing gabi lang. Pagkatapos kumain ng gabi, doon siya mag-take ng half ng gamot. Oo, doon. Tapos, after 2 weeks, ibalik natin siya sa November 4 para titignan ni Doc kung may nag-iba.
Sige, sige, sige.
Kung hiyang niya yung gamot. Pero kung hindi niya hiyang, papalitan.
Kaya pinababalik siya ng November 4.
Tagal pa, no? So, yun. Manalangin lang tayo, no? Kuya Junjun, no?
Ayan.
Sana galawin ni God or hipan ni God para gagaling ka na, no? Kuya Junjun, okay ka ba, Kuya Junjun? Masaya? Ha?
Ano yung sinabi sa'yo? Ano yung sinabi sa'yo ni doktor?
Ano sabi sa'yo ni doktor?
Ano sabi ni doktor sa'yo?
Ayos pa rin.
Ha?
Ayos pa rin buhay. Buhay pa rin.
Ano sabi?
Salamat daw at buhay pa rin siya.
Buhay pa rin.
<laughs> Sinabi mo kay doktor yon?
<laughs>
O
Oo, in-interview siya.
yun ang sabi mo kay doktor.
<chuckles>
Nagpasalamat ka.
Tapos sabi niya wala daw siyang pambayad. Oo. Bibigyan ka namin ng gamot para makatake ka na ng gamot. Wala po akong pambayad. <laughs> Sabi niya.
<laughs> Huwag ka mag-alala, Kuya Junjun, no?
<laughs>
Si Daddy Frankie ay nandyan nakaantabay sa'yo, no? Para sagutin yung mga gamot. Kasi si Kuya Junjun, mga kababayan, pag mga ganitong sitwasyon, bibihira po siya magsalita. Pero pag yung doon siya mag-isa, pakanta-kanta na lang, salita mag-isa, maayos naman. Pero may mga oras na maayos sumagot at magandang kausap.
Mm.
Lumilipad-lipad pa kasi yung isip. Sana makainom na ng gamot para ano. Yun, nandito na. Dito na yung bilihan natin, Sam.
Yes, sir.
Ha? Wala din kay yun sa likod.
Oh! Yun. Ah! Kuya Junjun! Ito na, nabili na namin yung mga gamot mo. Yeah, ikaw nang bala dito yan, no?
Opo.
Bakit? Tagtitintin yun, di ba?
Yan na po yung line, boss.
Ha?
Yan na po lahat yan.
Ito na po lahat.
Oo, half-half.
Ay, hap-hap lang.
First 2 weeks. First 2 weeks lang po.
Ito ibig sabihin yung gamot na to, hahatiin.
Half-half lang.
Ito siya yung ipapainom sa kanya.
Mm. 2 weeks lang yan.
So yun mga kababayan, ito yung mga gamot na nabili ni kay Junjun. Ang liliit.
Yeah.
Pero hatiin daw kasi maliliit, pero hatiin pa rin.
Oo. Hati lang.
Tago natin itong reseta para
Tapos ang schedule niya.
ay, nandito yung schedule niya, no?
Oo, nandyan.
Eh, dapat ikaw na lang magtago yan.
Kasi, ito, kailangan kasi ito pagbalik.
Oh, ayan, pati yung reseta na yan. Ito na lang, kasi ito yung mga gamot na ipapainom sa kanya. Ayun, mga kabayan, nabilihan na po ni si Junjun ng mga gamot para sa kanya.
Ito, yes.
Yo, Kuya Junjun, okay na. Inom ka mamaya pagkatapos mong kumain, ha? Oh, tara, let's go.
Thank you, Daddy. Ah. Magpasalamat ka, lakasan mo.
Salamat po.
Hindi,
Lakasan mo.
Thank you po.
ano sabi? Hmm?
Thank you po.
Iyon, si Kuya Junjun, nag-thank you na. Mag-pray kay God lagi, no? Para mabilis ang paggaling. No, Kuya Junjun? Ayan. Biyahe na po ulit ang team.